Ang ganda ng Scandal, scandal. Scandal yung bangko na konti, yung bangko. Ayun, ayun, ayun. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nasaksihan po natin ngayon ang paglalabasan ng mga magkakaklase na ito. Ngunit hindi naman po natin alam kung bakit sila nagkakaganyan. Ito po ba yung maaaring epekto lamang ng gamot o baka naman po dahil sa kanilang iniinom na tubig. Baka naman po ang tubig nila ay kontaminado. Hindi po natin malaman. Mga kaibigan, ako man po hindi ko rin po maintindihan kung bakit sila nagkakaganyan. Subalit datapwat ay kailangan natin silang gamutin. Partner. Oh, oh, oh. Bakit? Yun daw po ang tinatawag na rabbit. Rabbit daw po ang tawag doon. Si Mister Paro. Ay! <laughs> White na ito, pinapakitaan ka na. Ano ba ang mga nakain niyo? <laughs> Hindi naman nag-play.
Nga nga, panoorin nga natin.